Superman, yun.
Paalis na. Naku, boy. Papakita mo, ay, naku, isa yung ina ni Buboy, nagtatabas. <laughs> Bro, grabe naka, ano ka ay, daw na naman.
Umano ba ba ito?
Sinyas yan!
Ano sa niya?
Ay, mag maganda ang bulaklak niya, kaya bumuna ako na
Ano ko yan? Ay, oo. Sa tulong na yun.
Oo. Pagod.
Ano?
Anong halaman ba yan?
Mali ko dyan.
Ito po ang bahay namin. Giri.
Tawa.
Giri sa labas. Magliro.
Damuhin. Bahay niyo yung damuhin.
Ito po si Miss Rose sa tabas.
Ay, damuhin. Bahay mo ni Buboy, damuhin. Sige pa, sige pa, sige.
Si Member na may ano kaya?
May ano?
May cellphone number.
Meron. Ano?
Ay, natin ako sama oh. Oh, tama. Ayan, magtabas rin sa inyo. Padamo na rin nata.
Bago papadala mo doon, ginayuro na, buang.
Oh, ganito pa rin yung bahay namin.
Ah. <laughs> Ay, tumawa pa niya yung loka.
Ayan.
Diyos. Wala. Kana, tulungan mo ako magtabas. <laughs>
Tok, tok, tok.
Kaya, lumisan nga may na yan. Wete, ako rin dali! Dali, wete! Hindi ay! Hindi naman kita ano yun ay, eh, tanga. Ano ka? Wala, wala ko eh. Oh, ba? Ano ito? Meron, gawa ng bato.
Oh, ba't mo binunot yan? Tagal kong pinapatubo yan ah.
Grabe. Pakihasa itong mabato.
Ay, naubo. Oh, you, you, you.
Ano yan?
Tatawa ko.
Ayan, manok. <laughs> Ano ba yan? Oh, ano, gawa na, aksyon na. <laughs> Oh, babalik ka. Nagka-ano yan, oh. Naka-ready yun, oh. Naka-ready. <laughs> May kung naka-put na yun doon ay. Yun na ini! Ay, ino baga, ah, da, da, ano, aya. Yan na. Nano, naroon ka ay, oh.
Yung kay Kuya Jimmy kung ano yung haba.
Oo nga yung ano nun. Yung kasal, hindi ka nag-video.
Nagbibiyaan, kaputol-putol.
<laughs>
Okay. Oh.
Ako nga nagtatabas. Ayan, mabidyo si Inang Mahilig.
<laughs> Ang po nga aming kapitbahay na malayo.
Ayan, ito pa yan. Mga nagtatabas ako ko kayo. <laughs> Buhay. Walang magawa ay.
Oo.
May naka, sabi nila, kung ano raw yung maganda, ano yung isinimilya ko doon. Kako yung sinis yun na doble. Kako itanim mo na. Ano na ba ka? Okay. Kasi may itanim. Oo. Sabi ko maganda na mag-